Magandang umaga po mga kabarya. <clears throat> Nandito po ulit tayo ngayon sa aking bukid at mag-i-spray tayo ng pang-insekto. Ayan po, nag-uumpisa nang mag-spray yung aking kasama para sa insekto. Kasi pinipinsala ng insekto yung ano, tapos nasa, nasasabayan pa ng uh, malakas na ihip ng hangin. Kaya yung pong mga dahon, dulo ng dahon namumula. Ayan po yung kasama natin na mag-i-spray. Lumilim po ako dito sa silong ng mangga para hindi po ako masyadong mainitan kasi tanghali na po eh. Tanghali na. Kaya medyo mainit ang araw ngayon. Pero pamaya-maya niya bubuhos na naman ng malakas na ulan. Kaya pagka ganyang maulan at mahangin, yung palay po natin nasisira. Yan, um, masipag naman yung kasama natin sa bukid at patuloy na ginagampanan yung kanyang tungkulin. Ayan, kaya nag-i-spray ngayon ng pang-insekto. Ngayon po dito sa ilalim ng mangga, nakakuha po ako ng hinog na mangga. Nahulog ng mangga, oh. Hulog po ito. Hmm. Pati po ito, hulog. Hinog na mangga. Kahit na pakonti-konti ay makakuha pa po tayo dito. Ayan, oh. Ganyan po kasi pag yung aking kasama dito sa bukid. Kaya itong aking bukid, ako po ay nisisyan. Tingnan niyo po yung sinasabi ko sa inyo dati na may espasyo na parang akala nyo walang tanim. Ay ngayon po, oh, tingnan niyo. Ngayong malalaki na yung palay, natakipan po lahat yung mga espasyong nakikita nyo. Wala nang espasyo. Hmm. May makita man kayong ganyan, hindi naanan ko. Yan po.
Tinitingnan-tingnan ko nga po itong mangga kung meron pang natirang bunga. Meron pa pong mangilan-ilan. At bago tayo umuwi, baka makakuha pa ng ilan. Yan pong pag-spray ng palay ay kailangan po, lalo kung eh, umpisa kung madamo, ay hindi pala, yung pinaka-umpisa umpisa ay yung para sa buto ng damo. Sumunod pagka may tumubong damo, i-spray ulit. Ngayon po, ang ini-spray natin ay ang pang-insekto. Bagamat malakas po ang hangin, ayan. Ganyan po kasi pag yung ating kasama. Meron pa pong makukuhang mangilan-ngilan dito sa aking mangga. At yung dalawang puno talaga nito, sila lang nagbunga. Yung pong ibang mga puno, katulad po nung nasa likodan ko, ayan. Eh, ngayon pa lang ho kasalukuyang nagagalit ang dahon. Tingnan niyo. Yan, saka yung ando sa malayo na yon. Ngayon pa lang po na nagagalit ang dahon at pagdating ng mga isang buwang pagpalipas, magbubulaklak na po yan. Yan po ang tinatawag na pahuling bunga. Hindi na po maiiwasan yun. Talagang kahit na magbagyo't magulan, tuloy po ang pamumulaklak na yan. Yung pong isang puno nito, namunga po yan. Yan nga po ang sisimutin natin para sakali makapag-uwi na naman tayo. Yan po, patuloy ang pag-i-spray. Kanina po, kaya medyo nakat ko ng konti. Na out of balance po tayo dahil sa mga putik.
Na-outbalance ako. Napaupo ako sa putik. Pero ayos lang po yun para ika nga eh, charge to experience. Yan yung ang katagang mababanggit ko sa pagkakadapa ko. Kasi oh, magbuhat nung na-stroke ako hanggang ngayon ay mahina ho yung aking balanse. Ayan po mga kabarya, at patuloy tayong nag-i-spray. Ang oras sa kasalukuyan ay alas diyes na ng umaga. Pero patuloy pa rin tayo nag-i-spray. Ipinost ko po muna kanina dahil sa nagpunta kami dito sa Manggahan. At uh, yun nga po, na nagkaroon ng uh, na out of balance ako kaya <laughs> natumba ako. Uh, <laughs> eh kanina tinitingala ko yung mangga ko, biglang na out balance ako. Kaya nga tinatanong ko sa iyo kung madumi yung likod ko.
Hindi. Titingin lang plastic.
Yan po yung isang kasama natin. Yan po ang isa sa tumutulong sa atin dito. May kasipagan din po yan. Pinakukuha ko ng uh, plastic, lalagyan po ng mangga. Ayan po, nakakuha kami ng mangga yan. Eh, wala na pong mapaglagyan. Kaya kukuha na naman ng plastic. Tingnan nyo po, oh, napaka, napakalakas ng hangin. Kaya tuloy yung dulo ng palay, bukod sa may insekto, eh, nabibiyak pa yung dulo ng dahon na naninilaw. Hmm. Yun namang kasama natin, sige ang spray.
Napakalakas po ng hangin din dito. Kaya kinakailangan eh itong mga tanim natin palay eh hindi masyadong tumangkad. Pag tumangkad po ng husto yan, dadapa lang, wala rin tayong pakikinabangan. Malalaki po yung palay eh. Yan. Lalo na po yung nandoon sa bana hanggang bewang, nako. Eh mahirap pong masyadong matangkad ang palay. Paano po mga kabarya? Hanggang dito na lamang po ang aking video at salamat pong muli sa inyong panonood. Walang tigil at walang sawa po akong nagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking mga vlog. Salamat po ng marami. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.